Kamakailan, nagkaroon ng mga balita at chismis na umikot sa mundo ng showbiz tungkol kay Paulo Avelino at ang kanyang kasalukuyang estado sa industriya. Isang malaki at mahigpit na usapin ang pag-alis niya mula sa L V D Management, ang ahensyang pinamunuan ng yumaong talent manager na si Leo Dominguez. Maraming tao ang nagulat sa balitang ito dahil si Paulo ay isa sa mga kilalang aktor sa kanyang henerasyon. Noong una, kumalat ang mga blind items na naglalaman ng mga palagay tungkol sa kanyang sitwasyon. Ang mga spekulasyon ay lumutang na kahit sa A B S C B N Studios, ang kanyang kontrata ay nakatakdang magtapos sa katapusan ng Setyembre. Sa mga impormasyong nakuha namin mula sa isang mapagkakatiwalaang source, nakumpirma na nagpaalam na si Paulo sa kanyang management team. Ayon sa source, ang kanilang pamamaalam ay naging maayos at walang negatibong intriga na dapat ipakalat. Tila matagal na ring walang formal na kontrata si Paulo sa L V D Management, kaya't ang kanyang pag-alis ay hindi na dapat maging sorpresa. Gayunpaman, isang malaking tanong ang nananatili, saan nga ba lilipat si Paulo? Ito ang isang aspeto na hindi pa malinaw sa kanyang mga taga-suporta at sa industriya. Kumalat ang balita na nagkaroon siya ng meeting kasama ang isang bagong producer na may interes na kunin siya para sa isang pelikula. Ang pagkakaroon ng aktibong papel ni Paulo sa pag-aayos ng meeting ay nagpapahiwatig na siya ay handang pumasok sa bagong mga proyekto na maaaring makabuti para sa kanyang career. Isa pang mahalagang bahagi ng balita ay ang nalalapit na pag-expire ng kanyang kontrata sa A B S C B N Studios. Ang mga chismis na nagmumungkahi na siya ay magre-renew ng kontrata ay nagbigay ng pag-asa sa kanyang mga tagahanga. Gayunpaman, ang pagkakataong ito ay maaari ring maging pagkakataon upang makilala ang kanyang bagong manager, o kaya naman ay magdulot ng posibilidad na lumipat siya sa ibang network. Ang mga ganitong pagbabago sa karera ni Paulo Avelino ay nag-aalok ng isang napakagandang pagkakataon para sa kanya upang muling suriin ang kanyang mga layunin sa buhay at karera. Sa mga nakaraang taon, siya ay nakilala sa kanyang mga kahangahangang pagganap sa iba't ibang proyekto. Ngayon, ang pagkakataon na ito ay tila nagbibigay daan upang mas mapabuti pa ang kanyang talento at makahanap ng bagong direksyon. Sa kanyang paglipat, marami ang nag-aabang sa mga susunod na hakbang ni Paulo. Ang kanyang mga tagahanga ay sabik na malaman kung ano ang susunod na proyekto na kanyang tatahakin, lalo na ang mga posibilidad na makatrabaho ang mga bagong artista at direktor. Minsan, ang mga pagbabago ay nagdadala ng sariwang simula na maaaring maging susi sa mas matagumpay na karera. Samantalang may mga bulong-bulungan at haka-haka, mahalaga ring tandaan na ang bawat artista ay may kanya-kanyang landas at desisyon na kailangan gawin. Ang mga ganitong desisyon ay hindi lamang nakasalalay sa kanilang mga manager kundi sa kanilang sariling mga layunin at pangarap.
Kung magpapatuloy si Paulo sa kanyang paglalakbay sa industriya, tiyak na marami ang susubaybay at susuporta sa kanya. Sa kabuuan, ang kasalukuyang sitwasyon ni Paulo Avelino ay puno ng mga posibilidad at hinaharap. Habang ang mga balita ay patuloy na umaabot sa publiko, ang kanyang mga hakbang sa susunod na mga linggo at buwan ay tiyak na magiging mahalaga sa kanyang karera. Abangan na lamang natin ang mga opisyal na anunsyo at ang mga bagong proyekto na kanyang tatahakin, na tiyak na magbibigay inspirasyon sa kanyang mga tagahanga at sa buong industriya. Ano ang sa inyo sa balitang ito?